Para sa mga nagbabalak magbuntis, para mabawasan ang chance na magkaroon ng abnormality sa brain at spinal cord ang inyong baby na tinatawag na neural tube defects, magandang umpisahan ang folic acid at least 400 micrograms 3 months bago kayo magbuntis. Kung bago nyo palang nalaman na kayo ay buntis na, magandang umpisahan din agad ang folic acid at least 400 micrograms per day. Kung high risk naman ang inyong pagbubuntis, nagkaroon na kayo dati ng baby na may neural tube defect, kung kayo ay overweight, may diabetes, may malabsorption syndrome, o naninigarilyo, magandang itaas ang dose ng inyong folic acid sa 5 milligrams per day. Maliban sa protection sa brain at spinal cord ng baby, nakakatulong din ang folic acid para maprotektahan ang baby ninyo sa cleft lip and palate, sa premature birth, at low birth weight. Kaya magandang ituloy ito sa buong duration ng inyong pagbubuntis.